Hello guys! Welcome uli sa akin pong vlog, Ruel Camia T V po. Meron po uli ako ipapakilala sa inyong member ng aming family. Ayan, at ito po ay isang... Ano tawag dyan?
Leopard gecko.
Gecko! Ayan po. Ayan, meron kami butiki. Ayan, ano pangalan niya?
Moria.
Si Moria daw po yan, si Moria. And uh, we would like to welcome you to Moria's World. Ayan po, ang mundo ni Moria. Ayan. Ngayon lang ho yan lumabas. Kaya sinasamantala ko po yung pag-video sa kanya. Ayan, kasi po ay mahilig po yung magtago sa mga madidilim eh. Hello, Moria. Look at that. Ayan. Ayan, hindi naman po yan lumalaki. Mas gusto ko nga sana ho, ano eh, uh, iguana or monitor, monitor lizard o yung bayawak.
Monitor lizard.
Kasi po wala mabiling bayawak dito eh.
Natin yung paglalagyan.
Ito wala akong paglalagyan ng bayawak. Kaya naghahanap na ho siya. Hinahanap niya po kasi yung madidilim. Ayun, nagtago na ho. Tago na ho doon sa madilim na lugar. Ayan. Pag pumasok ko yan dyan, matatagalan na naman yan lalabas. Kasi ayaw niya po ng maliwanag eh. Suplado ho yan eh. Ayan. So, ayan po yung kanyang setup. Ayan. Naka, nakakainip na po yung puro tao kasama sa bahay. Kaya <laughs> naglagay po ng mga, ng mga hayop. Ayan. At uh, halaman. At uh, ayan po, katakot-takot na halaman. At dito naman po, yung pong aming mga alagang birdies. Ayan. Hello guys! Mm, ubos na naman ang pagkain. Ang lakas yung magsikain eh. Ayan po ang aming mga budgies. Nahihipo ko na po itong isang ito eh. Try po natin hipuin ho. Ah. Ay, paano ko ba bubuksan? Ayan. Ayan. Try po natin hipuin. Ito pong dilaw na to. Mabait ito eh. Eee, kami eh. Ayan, lalapitan po natin. Ay, suplado ayun oh. Nakain pa ako kasi. Come here. Come here. Hmm, storbo raw ako eh. Huwag natin hipuin. Pero may time po na nahihipo na. Nagpapahipo na po yan. Ayan.
Ngayon po ay maganda pa ho ang panahon dito sa Winnipeg. At uh, wala pa hong snow. Pero kanina hong umaga nakita ko po sa uh, Alberta, naku, mataas na po yung snow doon. Pero dito po sa amin, napakaganda pa po ng panahon. At uh, nakalabas pa ho ako kanina ng medyo uh, naka-t-shirt lang. Ayan, oh, marami pa hong naglalakad sa kalye with their dogs. Ayan, oh. Ayan. So ito po yung aming libangan ngayon, yung mga mga ibon. Uh, the, the kids are requesting for a dog, pero uh, napakahirap po ng aso eh. Masyado pong high maintenance. Ito pong ibon, ayan, sa three dollars lang po ang pagkain yan. At uh, yung three dollars na yun, abot na po ng isang buwan bago nila maubos. Tapos eh, tubig lang naman po. Ayan, tubig lang. Tapos ganyan. Ayan. Hindi po ba napakasarap pakinggan tuwing umaga yung mga huni na yan, no? Can you imagine? Ayan. Tuwing umaga po, ginigising po kami niyan. Pag yung medyo uh, nalate ka ng pakain sa kanila, ay nagigising na po yung mga yan para pakainin. Ayan. Nakakatuwa po dahil uh, they are starting to pair. Yung pong dalawang yun, I think pair yun. Ito po magkapatid to eh. Itong dalawang ito. According to the to the breeder na nagbenta po sa akin ito. Sabi magkapatid daw yan. I don't know kung magpe-pair yan. So, ayun oh. Uh, medyo nag-prepare, uh, nagme-mating na po yan mga yan. Nakikita ko eh. Ito pong dalawang to ang matured eh. Yan. Ito po, bata pa ho ito. August lang daw po nag-hatch ito eh. So, mga three months pa lang po ito. Pero yung pong dalawang yon ay matured po yun oh. Ayan. So, ito po ang wala pang partner. I don't know kung makakakuha ng partner. So, ayan po sila ngayon. At uh, I hope uh, sooner or later ay magkakaroon po tayo ng mga inakay na budgies. Ayan. So, <laughs> hindi po, hindi pa ko malaman kung saan ilalagay yung mga mga pwesto. Pero ito siguro yung magiging pwesto na ni Muraya. Ayan. Ngayon po, punta tayo sa... Dalhin ko po kayo sa labas. Pasilip ko lang po sa inyo yung back lane. Ah, back lane, yung backyard. Para po ipakita kung ano na po ang Kalagayan kapag fall season. Ayan po, pinagtatakpan na po namin yung mga halaman. Tinakpan ko po ng trash uh, bag para po tingnan natin kung makaligtas siya sa winter. Ito po ay perennial naman ito, bumabalik po yan. Uh, ewan ko po kung kakayanin niya yung winter. Yung po ating strawberry, ayan, patay na po. Uh, next year naman po babalik yan. Yan, ito po yung mga natira. Ito po babalik din itong mga to, itong mga, da, mga halaman na yan. Saka yan. Pero yung mga hindi na babalik, nalanta na po. Yan, ito yung kinalalagyan ng ating harabilya before. Wala na po. Yung ating raspberry, yan. Babalik po yan. Ito po naman yung ating apple. Ayan, hindi pa ho naglalaglagan. But eventually, maglalaglagan yung dahon na yan. Dahil po nagyelo, natunaw ho uli eh. Ayan. At dito naman po, ito yung uh, kinalalagyan ng ating ubas. Kita niyo po ang ubas. Napakadaming dahon niyan, di ba? Kapag, uh, kapag uh, spring at summer. Pero ngayon, oh. Ayan, ganyan po ang itsura niyan. Bush. Wala pong dahon. So, ito po yung lagayan natin ng tubig. Ayan. So, preparation na po sa winter. Pero maganda pa ang sikat ng araw, oh. Ah... Uh, ano ba ngayon? November November nine na ho yata. Hindi ko na matandaan yung petsa. Ayan po. Ito naman yung sa side ng bahay namin. Ayan po yung pinagtaniman natin ng mga halaman before. Nilagay na po rito. Itinabi na. At uh, gagamitin pa rin ho yan sa, sa susunod na taniman. Ayan. Ito yung area kung saan maraming mga bulaklak before. Ayan, wala na po. Patay na. Ito po, baka bumalik to next year. Perennial po yan eh. Ayan. I hope babalik pa uli yan. Bah, mukhang lumamig dito ah. Ayan po yung itsura ng yan po yung itsura ng bahay kapag fall season. Wala na pong mga uh, halaman. I hope itong dalawang ito, perennial din ito, ay bumalik. I am hoping na next year by March ay babalik po uli yan. Ang mga puno, wala na pong dahon lahat. Ayan, fall season na po. Wala nang dahon. Ayan. At may forecast po ng snow on Monday. Dahil po yung nanggaling po sa Alberta na snow ay pupunta na po yun dito sa sa Manitoba. Kaya By Monday, nandito na raw po yan. Yan, naghahanda-handa na rin po ng mga pala. Bumili po ako ng snow blower. Ito po yung snow blower. By the way, dito ko na nilagay yung mga, yung mga pala. Ayan. Kasi po eh, paglabas nyo ng bahay, eh, matatabunan ng snow dito. Kaya kailangan palahin nyo papunta dun sa garahe. Ayan. So, dito ko na rin nilagay yung snow blower. Ito po ay second hand. Binili ko po iyan para ayan, magamit in case na talagang makapal ang snow. Ayan ang buhay po namin dito sa Canada. Ayan, tinakpan na po lahat yung mga kailangan takpan. At ito pong deck na ito ay mapupuno rin ng yelo yan. At hindi na po ito matatambayan. At uh, palagay ko po ay next summer na uli ang tambayan dito sa area na to. At ayan. Uh, ito po ang buhay namin dito. Pasok na tayo at malamig dito. Medyo gininaw na po ako. Ayan. So naipakita ko na po sa inyo. Yun pong amin pong uh, backyard. Ayan. Ayan, manonood po ako ng Netflix. Today is Saturday. Rest day ko po ngayon eh. Uh, ayan. Nanonood po ako ng Netflix. Makapanood ng isang pelikula. At uh, samahan po ninyo kung gusto nyo. Pero I doubt, I, I think, hindi naman <laughs> magiging interesting sa inyo ang panonood ng Netflix. Sige po, at hanggang sa susunod, thank you for watching. At kung hindi pa kayo nakakasubscribe, please do subscribe. God bless!